May sign dito.
Balete Drive. Balete Drive.
Uy, ingay ni Lolo eh. Katarang katarang, ang gusto ko umutot, natatae na ako. <laughs> Katarang katarang, pero nawala na eh.
Oh, ano yan? Daming kalat, oh. Daming kalat ni ate. Ang ilang kain. Ito si Topak. Oh, ayan si Topak, oh. Ah. Topak, oh. Oh, si Topak. Hmm. Labas na labas na, oh. Ah. Ayaw nang makulong, oh. Nilalangaw pa tayo dito na. <laughs> Ay. Ah, don't touch that. Ay, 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 ay. What are you doing? Dun, dun, dun. Hello. It really hurts. It really hurts. Ito naman, oh. Labas na labas na siya, oh. Uh-huh. Uh-uh. Punta na tayo kay Tita Doc.
Oh, yan, nalaglag na.
Sleeper. Nalaglag pa yung slippers. Ayaw kasi mag-shoes. Punta na tayo kay Tita Doc.
Bunso, kinabahan dun si Mami ah. Kala ko ano nangyari sa'yo. Buti na lang asthma lang. Ang hirap magkasakit sa panahon ngayon, anak, kasi dahil sa pandemic. Kahit gaano kita alagaan, hindi maiiwasan na magkakasakit ka pa rin. Lalo na't baby ka pa lang. Sensitive pa, hindi pa ganun katatag yung immune system mo. Pero palagi nandito si Mami para alagaan ka at para mahalin ka ng sobra-sobra. Nandyan din si ate, si lola at si lolo. Lahat kami love na love ka. And syempre si Jesus, pray lang tayo palagi. God love us, anak.
And to the daybreak,
Oh, nakakambugan ba kayo, eh?
love, make me
Hindi, nakakambugan ka ba?
No. Let my God make me color. Ayun na, parang nakamugan na ako onti.
Taas mo ng konti.